Galit at paghihinagpis. Ito ang naramdaman ni Joel nang makita ang bangkay ng kanyang 52 anyos na kapatid na si Joseph Calamba, isang construction worker. Kwento ni Joel, September 3 ng umaga niya huling nakita ang kapatid sa kanilang bahay bago ito bumalik sa barracks na kanilang tinutuluyan. Ilang araw na palang nawawala si Joseph o mas kilala sa alias na Jojo, pero kahapon lamang nila ito nalaman.
Kahapon, Linggo, may pumunta sa bahay. Sabi nila, hanapin mo si Jojo kaya nawala isang linggo na hindi pumasok sa trabaho. Kaya pumunta ako dito, nandito naman yung motor niya. Sabi ko, bakit nawawala? Sabi nila, hanapin natin, pinablatter ko na kagabi. Tapos, tinanto kagabi, may nangangamoy daw. Malakas ng kutob ko, pakahinulog nila dito. Kaya alas 5 pa kaninang umaga, hinanap ko na. Nakita ko yung bag niya nandun.
Hinanap nito ang pinanggagalingan ng amoy at natagpuan ang nakalibing ng bangkay ng kapatid sa bangin sa tabi mismo ng barracks ng biktima sa Bakakeng Central, Baguio City.
Siyempre, nagsinuntok ko doon ng lupa, sobrang iyak, galit. Di ko na alam anong gagawin ko eh. Bakit pinatay nila? Dapat tinali na lang nila, dinala sa police.
Sa pinagsamang puwersa ng mga otoridad, na-retrieve mula sa bangin ang bangkay ni Jojo. Hustisya ngayon ang hiling ng mag-anak. Kanilang paniniwala, mga kasamahan din ni Jojo ang gumawa nito sa kanya.
Sir, huwag mong palabasin yung mga trabador doon, sir. Oo, sige, sige. Natin. Yung kasama daw niya, may sugat dito, may pasa daw dito. Ngayon, yun ang kasama niyang huli daw nga nag-inuman doon, kung saan sila nag-inuman. Ngayon, malakas ng kutob ko nga, tinapon nila kayong bag niya. Nakikita ko na eh. Kaya dapat imbestigahan namin yung may barracks dyan. Kasi siyempre, hindi lang isang taong gumawa yan. Posible naman isang tao lang tapos nakabalot.
Gusto po namin malaman kung sino talagang may gawa nun para Magkaroon naman ng hustisya, lalo na yung mga anak niya. Siyempre, hindi na rin alam yung gagawin doon sa Mindanao. Pati yung lola ko po, hindi rin alam nila doon. Kaya yun na lang talaga yung ano namin, gusto naming makamit, yung hustisya.
<laughs> Hindi naman lang nila tinalian kung anong kasalanan nila. Kung nagtarambulan sila, dapat talian na lang nila, idala na lang nila sa pulis kung anong kasalanan. Hindi naman na ganyan na lang, papatayin na ilibing nila. Ano yan, aso? Kaya ganunin nila. Tao yan.
Agad namang dinala ang bangkay sa punerarya. Hindi na muna nagbigay ng pahayag ang mga pulis habang umuugong pa ang investigasyon. Naulila ng biktimang si Joseph o Jojo ang dalawa niyang anak. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.